Dahil sa katatapos lang ng issue tungkol kay Marc Pingris kung saan tinuldukan niya na ang mga kumakalat na balita na pawang imbento lang ang tungkol sa kanila ni Kim Rodriguez, napagpasyahan niya at ng kanyang pamilya ang magbakasyon naman sa malayong lugar. Dito ay makikita pa din na kung gaano ka-close sila ng kanyang pamilya. Ibinahagi ni Marc ang kanilang heartwarming photos kuha sa Pangasinan kung saan sila nagbakasyon. Kasabay ng kanilang pagbabakasyon ay kaarawan naman ng kanilang anak na si Baby Jean-Luc. Nagbigay din ng mensahe si Marc para sa anak at nagpasalamat din ito sa mga kaibigan at pamilya na dumalo sa first birthday ng bunso.
Sleep. Go to sleep. <laughs> Wait. Go. Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep. Go to sleep. <laughs> Go. Massage. Facial massage.